Totoo ba to? Paano nangyari to? Hindi ko alam kung paano ko paniniwalaang totoong nangyari na to.
Ninyo, kailangan mo maniwala at tanggapin na wala na talaga si Angel.
Hindi. Si Angel ang buhay ko. Hindi ko kayang mabuhay nang wala siya. Hindi ko alam kung kakayanin ko ba to.
Ninyo, kayanin mo. At kung hindi mo makayanan, andito lang naman ako eh.
Paano? Paano ko siya makakalimutan? Paano?
Ninyo, ako yung magiging karamay mo. Tutulungan kitang makamove on kay Angel. Promise. Makakalimutan mo din siya.
Babe! Babe! Binabangungot ka! Gising! Babe!
Babe!
Babe, ano nangyari, babe?
Babe, napaginipan ko kasi namatay raw ako.
Hmm?
Tapos,
Babe, babe, babe. Relax, okay? Wala nangyayari, ha?
Oh, anong nangyayari dito, Bes? Bakit ka umiiyak?
Bes, napanaginipan ko kasi namatay raw ako.
Pero hindi ka naman takot mamatay, di ba, Bes?
Mm-hmm.
At saka, matagal na kitang kilala. Ikaw yung pinakamatapang na taong nakilala ko.
Eh, hindi naman yung pagkamatay ko yung iniiyak ko, Bes. Napanaginipan ko kasi naghahalikan raw kayo. Don't get me wrong. Alam kong sinabi ko dati na pag namatay ako, gusto ko magkatuluyan yung boyfriend at best friend ko kasi alam kong aalagaan niyo yung isa't isa. Pero nagulat lang ako. Pero sa huli naman, gusto ko pa rin naman na magkatuluyan kayo.
Hoy, Bes, tumigil ka nga dyan. Walang mamamatay, no? Anyway, balik lang ako ng laboratory. Pa-follow up ko pa yung results.
Mm, and babe, I'll get you some food, okay? Kung ano-ano na naiisip mo, baka nagugutom ka lang. Ha? I love you.
I love you both, guys.
<laughs>
Hindi ko alam yung gagawin ko pag nawala kayo.
Okay, we'll be right back, okay? Just rest ka lang dyan. Okay.
Uh, want some food? Wait lang. Narinig mo yung sinabi ni Angel kanina? Alagaan daw natin yung isa't isa pag nawala siya.
Ako nga din nagulat eh. Isipin mo, hindi pa siya nawawala. Pero tayo na. <laughs> I love you both, guys. Hindi ko alam gagawin pag wala kayo.
<laughs> Kaya nga, alam mo, dapat natudas na yan kagabi. Hindi lang siguro malakas yung lason na nilagay ko doon sa pagkain niya. Pero ngayon, sisiguraduhin kong matitigok na yan ngayon. <laughs>
So ano, magpa-print na ako ng lab result.
Oo, at ako naman, bibili naman ako ng lason para tapos na yung problema nating dalawa.
Ano, tara na?
Tara. <laughs>